Pasuyo na lang muna ako.
Patungan mo ng karton dito kaya pare. I
Sa taas.
Ipapatong na natin dito.
Baka mamaya biglang bumagsak sa ano.
Ito muna.
Up.
Sa baba lang, sa baba.
Lusog lang konti dyan para maka, yung, para ano, mayo.
Oo.
Dapat meron doon isa doon.
Hihilahin ng konti dyan.
Sa baba.
Sige, boss. Oh.
Ito muna.
Up, up, ay.
Oh, pasog lang konti. Wait lang.
Yung karton, yung karton.
Sige, baba mo na, baba.
Baka tumama yung ano.
Wala na yan.
Hmm?
Sige, sige, pwede na.
Ano?
Kanina na, buhat natin. Yan, di na.
Oh, baka gumasgas sa bakal.
Ano, bababa mo. Ayaw mo?
Up, yan.
Una ka na.
Sige.
Oh.
Dahan lang.
Hmm.
Saan yung ilalagay dyan sa taas?
Sa taas na lang ha. Up, dahan-dahan, up.
Oh, mapasig yun.
Hmm, may hagdan na. Okay, patong niyo muna dyan.
Oh, baba mo natin.
Baba niyo muna, Mac. Para ano.
May gulong naman to eh.
Sige, pagkuha na nila kami gulong.
Oh.
Hmm.
Hmm?
Balutin mo.
Hmm, baka tumama. Up, up. Hmm, tumama na dun.
Hindi na nakablur na.
Up, iyan mo muna, Mac, dyan. Ito, uh,
May saksakan dyan na malapit.
Oh. Oh. Ito mo tatama dyan. Sige. Ayan. Kasi matigas dito.
hindi, hindi naman ito ano. Iyan mo na lang siya dun. Tulak mo na lang siya rin.
Ayusin na natin dito dito.
Di ba may client siya eh. Doon na lang.
Saan?
Doon sa tabi na lang doon muna.
Tabi na lang.
Sige, kasya yan. Hmm. Mamaya na lang maayos pagkayari mag-client.
Wait lang, may sige. May client ba?
Hmm.
Ha?
May client niya siya.
May client ka ba? May client siya. Punto.